9-year-old ni-rape. Ano to? Magandang estudyante sa San Agustin nawawala? 19-year-old kinidnap, tapos kinang rape? Oh, gosh. Dear Ghetto Dogs, anong pwedeng i-advise niyo sa isang matinong babae na katulad ko?
Hoy mga iha, umiwas sa taong talamak. Baka puri mo'y bigla na lang mawasak. Nako, anong saklap? Mag-ingat sa lalaplap. Oh no, paglaganap kaya't dusa. Hirap kaya, Eva, ikaw mag-ingat kay Adan. Baka siya ahas-ahas na lamang sa kasalanan. Nako, isa ito, paalala lang sa'yo. Kasi ako, awa sa taong tulad mo, ayan na ang pera. Hawakan mo ang saplot, baka ibon ni Juan sa'yo'y lumusot. Lumayo ka sa bebot, hinay-hinay ka, bebot, dahil ayan na, ayan na, parating ang mga salot. Pati wag tapi, mag-ingat sa mga manyak sa gabi. Ang dami-dami, hindi kita kaano-ano, di kita kapatid, pero sana makinig ka sa himig kong ipahatid. Huwag kang basta-basta bubukaka, dahil ang dami-dami nais sumira ng iyong pinakaiingat-ingatan. Kaya paggala sa gabi ay iwasan, itanim sa utak, hiyas ay ipadlak upang hindi lumaganap ang mga tiyanak.
At kung hindi na ako naghihintay, si Fredo
handang pumatay, makadali lang sa iyo.
Niknak, pati wag baka mawakwak.
Niknak, pati at baka mawakwak. Niknak, pati at baka mawakwak. Ingatan ang sarili at baka masigwak.
Niknak,
pati wag pabaya. Di ka lang mga babae, mga taong masama. Langya, kuya, pinatulan, ikaw pa, ha? Maganda ang katawan, di ka na pagsasawaan. Durugin ang iyong laman, then guguho. Kuweba ng kaligayahan, bakit nangyari yan? Sayang ka, huwag kang tumulad sa iba, nababariwara.
Mga kababaihan na
nagkalat sa lansa, lalo na kung madidilim. Hoy, bebot, itigil mo na yang pagbebot kasi ang iyong pinakakaingatan pagkababae dyan, baka madali.
Huwag maglalakad
sa madilim na lugar ng di sa hika sisisa. At sa mga kalalakihan na masyadong hayop, mahilig sa laman na walang alam, kundi ang manggahasa, puno ang utak ng pagnanasa. Miss, mas mabuting umiwas kung ayaw mong mabuntis bukas. Niknak, pati o baka mawakwak. Niknak, pati o baka mawakwak. Niknak, pati at baka mawakwak. Ingatan ang sarili at baka masigwak.
Ako'y nauwak sa mga taong gusto ka raw, pero matiyak, matikman malasa ng kahit kaunti sa iyo.
Kababayaan,
nasira ang iyong puri.
Please lang,
pati huwag ka lumabas ng gabi at baka kadukutin ka sa isa sa tabi. Makahuli lang ako ng mismong papatay. Katarungan para sa babaeng hinalay. Payong kaibigan, pwede kaming pakinggan. Marami ang nag-aabang at sa'yo'y nagmamanman. Mag-ingat, para rin sa'yo ito. Di sila namimili ng kanilang maaabuso.
Yeah! Gucci's in the house! One more time! But this time it's gonna be far!
Niknak, patiwag, baka mawakwak. Sa dami ng adik sa bansang ito, mas masahol tuloy ang nakikita mo. Kaya kapatid ko, pakinggan mo ang ipapayo ko sa inyo. Kung sakali may inggan lihoy, mag-jack en poy, maghali-hali hoy, iwasan ang unggoy. Maring Eva, itaboy, pagkat dadalhin ka niya sa kumunoy. At kung may magpainom ng pampagana, at magpatikim marijuana, tanggihan mo, iha.
o di kaya ng
Tsaka tandaan mo aking paalala, lagi kang titingin ng matalim. Uuwi ng bahay bago magdilim. Iiwasan ang mukhang sanggano at layuan ang barkada demonyo. Mga kaaway ay gawing kaibigan. Pagdudahan na kunyari kaibigan. Palawakin ang isipan. Magulang ay huwag na huwag
kakalimutan.
Kung madalas magparty sa labas, siguraduhin may dalang tear gas. Sunugin ang sino mang mangangahas, lalo na kung si Satanas. At kung dumating ang punto, re-ready ka na. Tandaan ang ginawa ni Ate Sara. Lumaban ka at huwag magdalawang isip. Diyos ang sasagip.
Niknak, patiwag, baka mawakwak.
Niknak, patiwag, baka mawakwak.
Niknak, patiwag, baka mawakwak.
Ingatan ang sarili at baka masigwak.
Niknak, patiwag, baka mawakwak.
Niknak, patiwag, baka mawakwak. Niknak, patiwag, baka mawakwak. Ingatan ang sarili at baka masigwak.
Buong puso inaalay sa mga kababaihan.